<laughs> Sige po, balik na po. Maangat yung ano, kabila. Hindi, pantay na yung ano mo, no? Sige na po, pasok na po kayo.
So, magandang gabi sa lahat. So, yung customer natin, eh, galing ng Cavite.
Cavite po.
So, medyo iika-ika maglakad na. Paano ka, idol?
Napatama po yung likodan ko sa bakal.
Mm.
Then namasa, hindi na nawala yung sakit.
Hindi na nawala yung sakit.
Ngayon, mga 3 taon na po.
Gano'n nakatagal? Tumama lang, no? Tapos 3 taon ng ininda. Dapat check up na siya.
Hindi pa po.
Ano na pinagawa mo dyan?
Pinakairo, tsaka po
Oh.
Be,
hilot.
Oh, anyari?
basura. Basura.
Nabalik pa rin po ang sakit. Nawawala pero nabalik din po.
Question. Nawawala o nababawasan lang? Magkaiba yun eh.
Parang nababawasan lang po, gano'n.
Pero hindi talaga nawawala. Sige. Ganun nyo nga. Paul!
Na, na, na.
So, ito yung mga nararamdaman. Ano ba mga nararamdaman mo?
Parang naninigas po yung mga ganito ko.
Oo. Pag naglalakad o pag nakaupo, pag nakatayo?
Sa kahit po nakatayo o nakaupo, nararamdaman ko pong nakirot.
Damay-damay na siya.
Oo, damay-damay na po.
Ano sabi ng mga Cairo?
Di tinatry lang po na maipabalik daw po sa dati kung kakayanin, eh, hindi pa rin naman po nabalik.
Nakailang Cairo ka na ba?
Pang dalawa po.
Sa manghihilot, ilan na?
Madami na po sa ibang manghihilot eh.
Patay tayo dyan. Sige. Tama nga dito, Paul.
Iba't iba na po ang sinubukan.
Okay, relax lang ha. Relax lang. Huwag mo tigasan. Pasok, boy. Boy, huwag mo harangan yung buto. Ayun na. Pasok. Oh? Meron pa konti.
Alam, may puti pa lang lamok.
Masakit?
Hindi na masyado po.
Baba mo. Isabit. Sa may sabit.
Ayusin mo.
Check natin. May masakit? Oh. May masakit wala?
Wala po.
Taga saan po kayo, ate? Cavite.
Sa singit pa lang yung wala.
Maragondon.
Sa likod na tayo. Teka lang, patingin muna ako. Upo ka nga mo dun, Pogi. Di 4 ko nga.
Diba?
Tabingi. Yung isa, pati nga ang kwarto mo na isa. Ulit nga dito. Sige nga, Pogi, dapa ka dito.
Kapos yung damit, kapos din yung pantalon.
Tingin. Sino? Yung Pogi, tanggal.
Hindi alam.
Tanggal yung t-shirt, Pogi. Tanggal.
Ano yan?
Patay. Luma na talaga siyang pilay. Dapat, Pogi, hindi mo pinatagal ng ganito eh.
Yun nga po, sir.
Kasi ang mangyayari nito, instead na makuha agad, ang nangyayari, sinisession pa. Taas na kamay, Pogi. Ganda ng tattoo mo. Hala, ang ganda ng tattoo niya, oh.
Ang linis ng pagkakatato.
Ang linis ng pagkakagawa. Ano to, Pogi? Yung nandito, ano pinalagay mo?
Mama Mary po.
Mama Mary, tas pula yung mata. <laughs> Tama. Mama Mary daw, pero Mama Mary na mo.
Nakatapos lang ang biyak niya.
Parang mas awig to ni Balak kaysa ni Mama Mary.
Baka nagtatattoo to si boss niya.
Nagtatato ka, idol?
Yung kaibigan ko po.
Ang ganda ng tattoo ng kaibigan mo. Ang linis tingnan, no? Dito, idol, may ano ka dito, may tattoo ka dito. Pero mukhang dinumihan lang. Dinagdagan lang yung sakit mo. Ay, usok pala ng yosi.
Usok yan.
Paul, tira, puro pababa. Shi, kontra pataas.
Ganito yun, ano?
Ganda, no?
Tanggal lang yan, man. Yung sa
Sige, tira. Ganda lang, grabe, ang galing, no?
Ito ka na ito po yung madilaw.
Ganda ng pagkadilaw, oh.
No? Kaya nga eh. Idol, ilang taon na yung, ano mo?
Alin po?
Itong tattoo mo?
Dalawa po.
Bin, pasok, Bin. Puro pababa ka. Paul, kontra yung pataas. Kasi may tama niya. Ito, no?
Ito, ay, oh. Kahit bumuka talaga lang guys, bumuka na, basta nag ka lang.
May gano'n naman ah.
Pag ginanap yung ano mo, yung kalansay mo. Ay, ito si Hershey to. <laughs>
Maliit nga lang dito ko kahit mataba ako.
Sa pabig, sa pabig.
Upo ka, te.
Marvin, ikaw titira ulit. Pabaon.
Ayun.
Ayun, pasok. Ano lutong nun ah?
Lakas ni Marvin, no?
Kaya nga si Marvin lagi yung pinapadali.
Lakas ng lolo eh.
Hershey!
Ay, dalawa kayo. Lapit kayo sa akin. Hatak, hatakin nyo. Vin, habang hinahatak nila Vin, baon mo. So, wag mo na, Ami, wag mo na. So, habang ginagawa nila yan, so medyo matagal to at medyo matigas na. 3 years, tas mukhang natrabaho pa. Uulit-ulitin namin to hanggang sa maibalik namin. So, dyan muna kayo. Habang busy yung team, ipapakat muna natin at baka maboring naman kayo pag paulit-ulit yung ginagawa. So, God bless po sa lahat. No advance payment po. Ang checking in, booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot.
Ikaw ang eh.
Hindi namin naisara lahat kasi ayun nga, mukhang yung sinasabi niyang 3 years, more than that pa yung pilay. Nag-trigger lang dun sa ano. Dati Pogi, pag nililiyad mo, saan sumasakit?
Dito, sarap pa.
Pati dito.
Pati ho yung dito sa may singit niya.
Pag nililiyad mo.
Oo.
Testingin mo liyad. Tapos sabihin mo sa akin kung saan daw masakit. Yung sa singit, masakit pa. Nawala.
Wala na.
Dito.
Wala na.
Wala na?
Wala po.
Nawala? Legit?
Wala po yung sakit ngayon.
Isa pa nga. Wala. Payat kasi ito eh. Madali talaga mag-flow yan pag payat. Ay, sorry. Sorry. Sige. Uy, nawala daw. Yung buto, ay sa ano po, sa...
Sa parents nito, may tira pa po to ha. Sabihin ko na po sa inyo, may tira pa to kasi matagal na yung pilay, hindi namin maisara lahat. So, may second session po. Pero tignan natin kung ang lakad nito normal na o hindi pa. Teka lang ha. Sir, tihaya ka nga. Sinusubukan mo to dati itaas-taas, masakit.
Paano pong taas?
Yung pag nakahiga ka, tinataas mo ng ganun, masakit.
Pag may oras po siya na masakit po eh. May oras naman po na okay po siya.
Baka kumalas, daddy.
Kumbaga yung sakit, mahina lang.
Oo.
Pero lagi may sakit.
May sakit din naman po, pero
Sige, higa. Sige, pogi, taas mo. Patay. Tanungin mo. May sakit, wala?
wala.
Tayo, pogi. <laughs> Oh, game! Okay, try nyo na to! Kaliwa tayo! Pag may ganyan kayo sakit, punta kayo dito. Hindi ko alam kung ano tawag sa sakit niya, basta pilay sa likod. Ha? Saka sumasakit doon sa may binti. Sciatica yan. Pero, yan, check natin. Yan, yan, yan. Dito may sabit po. No?
Kanina po masakit. Ngayon po parang medyo nawala-wala na po.
Nakadiin ako, walang masakit. Pati sa singit.
Wala po.
Ako nga, naubos na lahat sa atin.
Wala.
Magagamit ko yan.
Hala! Ano si Clown? Hala. Hala. Dumating si teacher kanina. Hala, Clown.
Sabi daw niya.
Oh.
Sabi niya na kay Nick. No, sabi niya, Tita, don't call Dudong, just call Blong.
Kabila, kuya.
Ano daw?
Tagilid.
Bong?
Blong. Isa lang. Dudong kasi ito. Blong daw.
Hala.
Dudong.
Hala. Hala.
Pag magbubuklat.
Hala. Hala. Masakit. Hala. Hala. Diba ka?
Tatawa ya.
Ay, ako ba? Pagpahingayin muna natin, sir. Tingnan natin mamaya kung normal na yung lakad. Ano yun, idol, kapag itatapak mo yung kaliwa mo, masakit?
Bunot na yan.
Kaya ano?
May time po talaga na masakit.
Yung kanina, ba't namimilay-milay ka?
Masakit po.
Pag i-DDN, ay kapag itatapak, masakit sa ganito?
Hindi naman po. May oras po siya na kahit hindi ko itapak, masakit po.
Sige. Diyan muna kayo. Pagpahingayin muna natin. Tingnan natin. Palalakad natin ng malayo. Tingnan natin kung ano. Hindi ka nakakalakad ng malayo, no?
Ah.
Masakit. Pag nilakad mo na malayo, oh, doon natin titestingin. Sa lakad ng malayo. O, diyan muna kayo.
Patay.
Pagpahingayin muna natin si Idol.
Tagilid ka muna.
Upo.
Tapos upo. Tagilid ka, tagilid.
Up, up, up.
Side, side.
Side lang, side lang. Yan, paupo.
Tagilid ka, tapos upo. Sige, bossing, tayo ka. Straight lang likod. Huwag kang yuyuko. Tayo ka muna dito ng 10 minutes, boss. Bossing, nadamit ka.
Ng 10 minutes. May sumakit?
Wala naman po.
Wala?
Wala naman po.
Hindi mo naramdaman yan sa loob ng 3 taon?
Hindi rin po.
Talagang yung sakit nandun lang lagi. Humihina, lumalakas na lang.
May kirot lang po talaga na naiiwan.
Saan yung masakit mo? Ano ka? Upo ka lang ng straight. Patingin ako. Straight lang ha. Wala na nga. Wala na. Wala na. Sige, okay, lakad tayo. Dali. Lakad. Bing! Uy, ikaw maglalakad. Ikaw, sasama ka 7-Eleven? Okay, testing natin. Huwag mong pilitin kung ika-ika ka pa rin maglakad. Huwag mong, ano.
Huwag mo ayusin yung normal.
Then, normal na po.
Yung normal lang. Hindi ka na ika-ika eh. Hindi mo pinipilit yan?
Hindi po. Normal na.
Wait lang. Bin! Samahan niyo si Darlene. Samahan natin si asawa ko pala magbibideo. Tara, samahan natin ito 7-Eleven. Sama tayo.
Umiram ka na lang siya.
Oh, bawal yung muko. Bawal yung muko. Pero minyo nga muna tsinelas, Bin.
Ito. Ano ba ito?
O, tara. Okay, Pogi. Lakad tayo. Kung kaya mong bilisan, bilisan natin. Ang dilim naman ng cellphone mo, Day.
Kaya nag-ano, patayin ko. Tapos,
Yes.
Chelsea, dito ka lang. Kaya tayo.
Yung malamig po ba?
Oh.
Hindi po talaga siya malamig.
Ano, malamig ngayon.
Oo, kahit kumain ka lang.
Eh, ganito kalamig, masakit na yung bata.
May time nga po na hindi na po ganito kalamig.
Dahil wala tayong, ano, hindi masyado maraming tao, pwede tayong maglakad-lakad ngayon. Shout out! Shout out sa San Jose del Monte, Bulacan, nandito si BBM nung kanina. Kaso wala na, nakaalis na eh. Lakad natin sa mamaya dyan sa baba. Grabe yung tugtog eh. Wala daw. Sa bahay natin tingnan, medyo malayo na to eh. Medyo malayo na to, balik tayo sa bahay, tingnan natin kung may sasakit. Doblehin natin yung layo. Go!
Okay, pantay. Oo. Kaso conscious pa siya, magtitignan niya yung paa niya.
May takot pa.
May takot pa. Game, so since walang check-up sa doktor, hindi namin alam kung ano ilalagay sa pangalan sa sakit. Ano lalagay natin?
Bali-bali.
Oh, ingrown.
<laughs> Ingrown.
So hindi kasi ako pwede maglagay ng pangalan sa sakit niya kasi hindi naman po ako doktor, di rin po ako nurse. Basta pilay sa likod. Pag may ganun kayong nararamdaman, sinabi niya naman yung nararamdaman niya. Pag may ganun kayo, eh, dali niyo na lang dito. So, paano? God bless po sa lahat, kita-kita po tayo. Ulitin ko po sa mga kamag-anak nito, may tira pa po ito ha. Kailangan ng second session. Chinek lang namin yung improvement. So, God bless po sa lahat, kita-kita tayo dito.